Kung may atake sa puso, mayroon ding atake sa utak at mas kilala ito sa tawag na stroke. Ang stroke ay isang nakamamatay na sakit na nakaaapekto sa utak. Sa Pilipinas lamang, ang stroke ay itinuturing na pangalawa sa 10 mga pangunahing sakit na nakamamatay. Sa katunayan, halos 300,000 na Pilipino ay nanganganib na magkaroon ng stroke taon-taon.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love life lessons at huwag kalimutan pindutin ang bell button para laging maging updated sa aming mga bagong videos.
Kadalasang nagkakastroke ang karamihan sa mga Pilipino dahil sa pagkakalulong sa bisyo o kaya naman ay may iba silang karamdaman na nagiging sanhi ng stroke. Upang makaiwas sa stroke, narito ang iba't ibang sanhi nito. 1. Labis na pag-inom ng alak. Marami sa mga kabataang Pilipino ay labis-labis na ang pag-inom ng alak. Base sa datos, kahit edad 20 anyos pa lamang ay pwede nang magka-stroke. Ang alak kasi ay maraming masamang naidudulot. Pinapalabnaw nito ang dugo na siyang maaaring magdulot ng hemorrhagic stroke. 2. Paninigarilyo. Bukod sa alak, ang paninigarilyo ay isa rin sa mga sanhi ng stroke. Ang sigarilyo ay naglalaman ng nikotina na siyang nagiging dahilan ng pamumuo ng dugo. Dahil dito, nagkakaroon ng pagtaas sa presyon at ang mga sel ng utak ay namamatay dahil sa kakulangan ng oxygen. 3. Mataas na presyon. Ang pagkakaroon ng mataas na presyon ay pwede ring magresulta sa stroke. Kung ang presyon ay 140/90 pataas, dapat magkaroon ng maigting na pag-iingat sa lifestyle o paraan ng pamumuhay. 4. Sakit sa puso. Anumang uri ng sakit sa puso ay posibleng magdulot ng stroke dahil kadalasang may nakabarang taba sa mga ugat ng katawan. Hindi malayong umabot din ito sa mga ugat ng utak. 5. Labis na timbang. Ang mga taong may labis na timbang ay siyang madalas magkaroon ng transient ischemic attack o TIA. Dahil sa mga naiipong taba sa mga ugat at daluyan ng dugo ay sumisikip at nagdudulot ito ng mataas na presyon. Kapag tumaas na ang presyon at ito ay lumala ng lumala, posibleng magka-stroke ang isang tao. 6. Diabetes. Ang pagkakaroon ng mataas na blood sugar level ay makapipinsala sa mga ugat ng katawan, lalo na ang mga ugat sa utak.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!